When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Ara man mo upat ay kahit ikalima sulod day end dayon. Pero kay iyap lagi. Otro otro. Primero be, primero. Sige sige sige. Sige sige sige. Iyap jud ay iyap kita kay aron dito mga sayop. Kay masayop pa kita kay primero kuan pero kung di na to nabantayan, makalara ka si di ba? Sige ten, sige ten.
Kita ug ihatag kaniya himaya, managugya magsayaw kita, ug ihatag kaniya himaya. Kay gugma ang atong Diyos.
One, two, three, na pa eh. Ingon tayo bilang. One, two, three. Apat, one,
Manabugyaw magsabiya kita.
One, two, three, go!
Manabugyaw kita ug ihatag kaniya himaya, manabugyaw magsayaw kita ug ihatag kaniya himaya, manabugyaw magsabya kita ug ihatag kaniya himaya, manabugyaw magsayaw kita ug ihatag kaniya himaya. Ang Diyos tanang may gininhawa.
Ana, ana, ana.
Ah, unsa to?
Ana, bugyaw, ta, na, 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 na.
Kay gugma ang atong Diyos, tanang may gininhawa, singgit og hallelujah.
Sige na. Tira. Oh. Ana na ka daw.
Manabugyaw magsabya kita ug ihatag kaniya himaya, manabugyaw magsabya kita ug ihatag kaniya himaya, manabugyaw magsabya kita ug ihatag kaniya himaya, manabugyaw magsabya kita ug ihatag kaniya himaya. Ang atong Diyos tanang may gininhawa, singgit og hallelujah. Ang atong Diyos, tanang may gininhawa, singgit og hallelujah. Ug ihatag kaniya himaya, ug ihatag kaniya himaya. Kay gugma ang atong Diyos, tanang may gininhawa, singgit og hallelujah.
Daygon ta ang atong Diyos tanang may gininhawa, singitog hallelujah. Dayon kita hangtod sa kahangturan. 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 Hallelujah. Daygon ta ang atong Diyos tanang may gininhawa, singitog hallelujah. Isadya kita, ihatag kaniya himaya. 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 Daygon ta ang atong Diyos tanang may gininhawa, singitog hallelujah. Daygon ta ang atong Diyos tanang may gininhawa, singitog hallelujah.
Bang, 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 bang. Eh, okay. Kape, kape. Kape. Okay. One, two, up.
Sadya kita, ihatag kaniya himaya. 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 Daygon ta ang atong Diyos tanang may gininhawa, singitog hallelujah. Daygon ta ang atong Diyos tanang may gininhawa, Singit hallelujah. Hallelujah, hallelujah, sayaw kita. Ihatag kaniya himaya. Sayaw na magdaig kita.
Tagaan na itong ginawa. Otro, otro, okay? Last na, last. Okay, one, two, three. Okay, na. Okay, one, two, three, four. One, two, ready, blue. Sige na. Ihap yun, ihap. Ihap, pantay ng ihap.
Ihatag kaniya himaya. Kita. Ihatag kaniya himaya. Sadya kita. Ihatag kaniya himaya. Sadya kita. Ihatag kaniya himaya. Ang atong Diyos.
Upat, ikalima, sulod. Pantay lagi ang kanta.
Hey, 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 hey. Hey! Managuya! Managuya, Bisaya! Sayaw kita, ihatag kaniya himaya. Sadya kita, ihatag kaniya himaya. Sadya kita, ihatag kaniya himaya. Sadya kita, ihatag kaniya himaya. Kalibutan ang atong Diyos, tanang may ginhawa, singit hallelujah. Diyos, tanang may ginhawa, singit hallelujah.
Hey. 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 Hey.
Hey, sound check. Hey, hey, sound.
Yeah. Yeah.
Hey.
Yeah. Yeah.
Hey.
Oh, dungog na ya. Walay Diyos na kita, ihatag kaniya himaya, magkuha sa kita, makahatag kaniya himaya, magkuha sa kita, makahatag kaniya himaya, magkuha sa kita, makahatag kaniya himaya. Kay gugma ang atong Diyos, tanan may gininhawa, sige kog hallelujah. Kay gugma ang atong Diyos, tanan may gininhawa, sige kog hallelujah. Sa kita, ihatag kaniya himaya, magugyan sa iya kita, ihatag kaniya himaya, magugyan sa iya kita, ihatag kaniya himaya, magugyan sa iya kita, ihatag kaniya himaya. Kay gugma ang atong Diyos, tanan may gininhawa, sige hallelujah. Kay gugma ang atong Diyos, tanan may gininhawa, sige hallelujah. Kita, hangtod sa kahangturan, magsayaw dayon kita, hangtod sa kahangturan, magsayaw dayon kita, hangtod sa kahangturan, magsayaw dayon kita, hangtod sa kahangturan. Kay gugma
Hindi karuwa. Wa, iyap din kapag one, sige. One, two, three.
Okay, break time.
Kaon, saging!
Oo, hinog ni tanan mo.
Baka di ka drama sa
Mag-snack sa para na energy.
Ah!
Oo, murag.
An! An!
B, O, B. B.
Tsada lang practice, guys.
Ay, pagsaba mo maglabay yung papaya kay mga nakay na lang ta.
Mumu, ang kamu.
Ay, i-upload ko ba ako na?
Ha? Ay, imong mga kuan. Gusto kang saging? Saging oh. Ali. Ha? Ako rin. Oh. Makamiss ba kata kana atong mga mga kay ato nga kantahan ba?
Yan na na niya kaon sige saging.
May baso plastic lang ano di. Sa time sa atong kuan ba? Young people sa una.
Ya, lami.
Wala kaulan nun.
Init
Kaulanon na, agoy. Wala ka nakali dito lugar kay sa kuan ti dito. Wala pa, sukad pag uli, pag abot na ko, wala pa gid taon.
Napay ko ako na.
Wa ko kabisita sa akong lola.
Napay ko ako na.
Oo, wala dili pa lagi.
Og lison. Kung di mo karon karon kay pagkanta.
Gusto na gid ko moadto dito kay akong lola, wala pa na ko bisita.
Han.
Oo, tama.
Aon.
Ay, luno na to tanan ba?
Munaog ito.
Basta private ka nang naamoy air niya ka nang pwede ra.
Muna og ganito dagang ko na saging do ba?
Di kaayo.
Han.
Kuan na lagi.
Usa na kanta, usa sa kanta na kay brother representative na nasa kuan sa Europa.
Birthday mo?
Kana sila. Grupo mga pastor.
Labi na kay pila na ko ka bulan na wala
Ihatag sa akin. Kabalo ka item na mo to.
Mm.
Kabalo ko.
Wala di ka nakauli.
Buhay kinicho. Atikiras.
Grabe. Mura mag nasa abroad.
Ay, ba? Wa normal skill.
Oh, tungod man gud sa
Sige ka uli ka.
Pag-abot ka sa Balingasa o dili ka wala dito karataman.
Di makabukol.
Oh, lagi.
Hay Andre day ng kuan.
Lisod na man gud kaayo di na basta-basta maka kuan gud ba bisag naa tas duol.
Hay Andre ang M U. Sara ka lagi na sa maigo.
Pwede ra lagi.
Pero dapat layo.
Ay! Sa pagani kay naghakot mo saging.
Dapat gawas
Ah, man ako ibutang.
Daghan pa kayo eh.
Ako na mo.
Aka na ba itong silas diya?
Saging ra kita.
Gamit na gamit na itong pangtaas.
Wala.
Si thirty man to, number one global ba?
Oh.
Basta long range lang imong layo imong naisisan niya naigo basta beauty tanan imong item.
Ah, di pareha kay pare magani pareha ra color.
Kani promise.
Sige na ay, nagsige naman ka.
Dili ma one dili ma one hit sa kuan.
Mo man ay building no limit. Number three global.
Asa ba siya? Hoy, dilo ko ni
Nagi Glenn ba?
Ha?
ni ha.
Mo man ay building no Number three global.
Naka-record ni? Oh. Ay, gani.
Guys, i-upload na ko sa akong YouTube.
Lapin ko kay kita man kay. Lapin sa tabi.
Hello Bob. Lord.
Try gani.
Ano yan?
Katawan ka niya siya. Ano sa oras sa dira?
Kinsa to?
Dili magana sa versus A I ay.
Kini ka na
Mm.
Sa rank.
Layo ay sakyanan ba?
Injection Gaming di ay.
Mulaag ra ko sa inyo ha. Basin ugma.
Virus one.
Or ay wala.
Ay, ma.
Una ang
Si three matches.
Wala mo ko kalinggan kay.
Karon ra, mag-chat ra ka.
D B five oh four kay kay mo silingan.
Ha? Karon na lang karon ra ako na.
<laughs> Silingan din mo?
Dili dito ra mi sa Caritas isahan.
Wasin.
Ah.
Bits.
Ay nakalag siya sa inyo ha.
One hit. Yang one. Iyang kuan ba yang Nathan?
Sa global sa level.
Unsa ba mo ba ba sakal na sa kahuya.
Road to pakay.
Murag imong magulang ang iyang imong anak.
Hat.
Si kuan ba si oh
Riwing o si Kerwin.
Dili yatag yung kuan.
Riwing.
si Wiwing.
Di ba sila? Silingan dito diri.
Dili ko
Kung ulitaw pa.
O lagi.
Ngira, istorya sa mi.
Ha?
Layas sila din na kay mingaw kay ilang paninda niya manggod.
Hmm.
Inundang sa niya trabaho.
Among silingan pud gihapon diya dili na mo dili mamuyo kay
Ano man?
wala lagi panginabuhian lagi unsa may panginabuhi. Oo. Lisod kay panginabuhian gud. Ako gani nangako ko karon ba tungod kay nag-apply ko kanang P C.
Nagdikit-dikit sa kay.
Utangin ko P C be.
So, mo kay L P C di man
Ay ako may na lang sige.
Number.
Kaya pangutanon ko, pangutanon ko sa ayuda ba unsa may makuha ma'am? O ma'am. Di ko gunahon na ba? <laughs> Wala ko pa wala man ko iingon nga wala man ko trabaho. Ay may gani kay nakahinumdom ko ay dealer man day ko P C. <laughs>
Ha? Yung kaya mo?
May na lang.
Dealer sa P C man day ko may na lang ay ingon nimo ba nga naka-income.
Sa sa imong kuan. Ano ba dai di ka tagaan nga?
Oo, sa
Mas tagaan no.
Di man, yun mo housewife.
Mas tagaan nun ka kay wala kay income.
Wa kay trabaho.
oo nya.
Ay sa gani.
Mao na man sad kag mayon kag housewife nga wala man kay bana. <laughs>
Unsa man pag
Ay na lang housekeeper.
Unsa unsaon na lang.
Ah, sir, single mom ko sir, pero
Housekeeper na lang di lang kay housewife.
Ah, pero kinsa may nagkuha nimo na magsige gyud mo hunahuna ba katawa na lang ko.
karon jud sir, wa jud ko unsa may nagbuhi? Ang housewife. Sa may ba?
<laughs>
Sa trabaho ba? Ay sir, akong bana bitaw sir, bag-o lang jud nakalimutan ko.
Gani no. Namatay. <laughs>
Wala ka ginawa.
Kabaw. May pan.
Wala man tay ice sa likod. Wala wala tay ice, gisugog ice o ko ba ba.
Bawal mainom og bugnaw.
Ah, okay ra.
Text mo ganina. Bawal mainom og bugnaw.
Ala, inom mo ko'y bugnaw.
Bugnaw naman gud.
Niya.
Sug kaayo sa saging.
Labi oy. Ay mi.
Kabaluhan kaya nang kapaguhan ikaw.
Ano na?
Naiban wala pa. Ay naiuban nga wala naka
Sige daw, jam.
Day. Wala is pasuran ba? Aw, suran.
Kape naman niya ha.
Ikaw.
Kape ra yaw man ako.
Ikaw.
Ka, ka, kainit ba kayo? Naman ka diha.
Mugali, bakla sa mi dito ba?
Ay, baklay mo gikan alas alauna pa lang baklay baklay.
Kamusikos musikos gani ko. Nya daghan man sa Nabi na ko, nag nagkuan ka, nag-practice og motor. Eh, hangad-hangad sad ko.
Wala dire nara ko dire.
Ah, baka nag-practice og motor.
Basahin niya ko anak.
Motor katawan ako nila. Una mga, wala ma kay di man kanta diri.
Ah, igsuon sila ni.
Kaya naay ha. Nila. Inang ko nila kay naglaag-laag di man ko galaag-laag diha pero kabalo ko nagbaklay na.
Punta na ko no.
May gani kay duha duha ka bulan ay isa ka bulan jud
Punta kuan ipagmangkon ng pastora.
Di man.
wala gid ka balay, wa gid bisan gawas sa kanang kuan silingan kay wala ba gid ko kailan dito mga silingan, so maulaw pa ko gawas isa ka bulan gid na wala ko gawas gawas.
Kanang nga kay itom. Punta na ako sa apelyido na isa.
Pagka
Simba naman dayon ko maulaw na tag di na taw simba no, no nangita may simbahan ang papa diri na gid siya simba.
Sa panahon nabati ko ang gugma mo,
Papa ra gid ga kuan diri.
Wala mo mama. Mo mama dai.
Day, dagay sa akin.
Oh, dili si papa ra kay magbaklay ra man silingan diri ra simbahan.
Ha?
Na imo diay ako giluwas.
Unsa man?
Dawata ka maulaw ba pagtawanan ni <laughs>
Sa panahon sa ako kalisdan.
Muna na dawat.
Hoy, gibidyo man day ta ini.
<laughs>
Oy, kalakihan eh.
Oo, artista man ka baya.
Base og i-barrier ta ini. <laughs>
<laughs>
Ah, dili kay kuan man.
Ay, tanaw sa diha dong.
Artista, artista ba? <laughs>
Wala man po nagsikip-sikip. Kira na. Ay mong mama di dili
Le, agre naman.
Oh, nagsimba simba na diri. Simba na mi pero sa una pa primero pa lang ang papa ra simba diri.
Kato jud siya diri dayon.
Kira. Nakita na ka kinidor.
Hmm, lain man na akong papa kay
Kada ka na istorya.
Ato papaitog ay sino.
mangita man jud na siya simbahan.
Mo gani kami
Tuwa nagpalit si Pastor Brado, makabalik.
Man.
Ay, oh.
Sa apelyido anang opaw nag abas.
Ha?
Sa apelyido ng opaw.
Oh, kaila na.
Ba?
Kay nagkita naman mi ani dayon pagkita na mo dito na ko nakabalik dito na lang gyud ko gamay ra kay ni.
Basta kay anak sa Ginoo.
Luoy pud nila diha.
Ang alam mo gumangkon ko na nakaito. Pastor na. Ay, agar ko na ba sa
Nakaila diri oh. Nakaila.
Sa panahon nabati ko ang gugma mo, na imo diay ako giluwas.
Sila mo ila mo ko kanta.
Sa panahon sa akong kalisdanan, ikaw ang akong katabang. Sa panahon nabati ko ang gugma mo, na imo Thank you guys.
Ah, ikaw sa akong likod, be.
Please like and sa panahon sa akong.
Ato ako paak. Uy, ko paak.